Ang TNT ay nahaharap sa mahirap na quarterfinal path, matapos ang pagkatalo sa Magnolia. Natalo ang TNT sa Magnolia, inalis ang kanilang pagkakataon para sa twice-to-beat advantage sa PBA Philippine Cup. Garantisado na sila ngayon sa quarterfinal spot, ngunit kailangang manalo ng dalawang beses para maabot ang semifinals. Depende sa iba pang resulta ng laro, malamang na makakaharap ng TNT ang Magnolia, o posibleng NLEX sa quarterfinals. Isang solong talo sa quarters ang opisyal na magwawakas sa pag-asa ng Grand Slam ng TNT. Ang pagkatalo ng TNT sa Magnolia noong Biyernes ng gabi ay inalis ang Tropang 5G mula sa pagtatalo para sa twice-to-beat incentive sa PBA Philippine Cup. Bagamat nakakuha na ng pwesto ang Tropang 5G sa quarterfinal round, kailangan na nilang manalo ng dalawang beses, kung saan umaasa silang ma-extend ang kanilang kampanya sa Philippine Cup sa semifinals. Ang TNT ay bumagsak sa 6-5 sa pagkatalo, at ang senaryo ay nagiging mas malinaw hindi lamang para sa Tropang 5G, kundi sa iba pang mga koponan matapos ang panalo noong Biyernes ng Magnolia laban sa Tropang 5G. Sa pagkatalo, tatapusin ng TNT ang alinman sa number 6 o number 7 sa pagtatapos ng eliminations. Ang huling dalawang laro ng eliminations ay makikita rin ang Northport laban sa San Miguel, at Rain or Shine versus Barangay Ginebra ngayon Linggo sa Ynares Center, Antipolo. At base sa mga natitirang senaryo, malaki ang posibilidad na muling makakaharap ng TNT ang Magnolia sa quarterfinals. Dadaan sa butas ng karayom ang TNT sa kamay na karibal na SMC Teams. Hindi nakuha ng TNT ang twice-to-beat advantage sa quarterfinals, dahilan para manganib ang kanilang kauna-unahang Grand Slam ng MVP teams sa PBA. Makalusot man sila sa quarterfinals, haharap naman sila sa isa pang SMC team sa semis, hanggang sa finals, na SMC teams pa rin ang kanilang makakaharap sa finals ng PBA.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.